Luluto tayo uli ng sinanglaw. Ano ba yung sinangyaw? <laughs> Ayan, sinanglaw ang Ilocano. Yan ang mga ingredients niya. Ang sinanglaw, ano ba ang sinanglaw? Ang parang bulalo baga. Carrots, Baguio beans, at saka oregano. Ito po ang aking ingredients sa aking sinanglaw na meat ng baka. Yan ang aking sinanglaw. Yan, ilagay muna natin itong lemongrass. Yan ang sinanglaw natin. Gagawa tayo ng sinanglaw. Ano bang sinanglaw kasi? Yung soup ba? Ano ba yung sinanglaw? Basta sinanglaw sa Ilocano, period. Sinanglaw. Oh. <laughs> Na may carrots, at saka patatas, at saka sibuyas, kamatis, that's it. Nagalit na ako, sinanglaw. Pangalawa, ilagay na natin tong sibuyas. Yan, muna. Pangatlo is ilagay na natin tong carrots para maluto sila na sabay-sabay. Dagdagan natin ng tubig. Kasi ang masarap dito is sabaw. Ay, sabaw niya. Yan. Pwede na natin ilagay itong kamatis. Yan ang aking. Tapos, lagyan na natin ng asin. Ayan. Pag maluto konti yung kamatis, lagay na natin yung karne. Takpan muna natin. Ayan, pwede na natin ilagay itong karne, meat ng baka. Kasi ito, binoil ko muna sa ibang kaserola. Tsaka ko, ano, lagay na natin. Oh. Dami na. Daming sabaw. Lagay natin itong ang pabango. Ang bango na yung ano, oh, kasi yung paglagay ko ng, ano ba yun? Yung lemongrass. Basta magluto kasi ako ng sabaw. May lemongrass, ang bango, at saka yung oregano. Yan, itry ninyo.
Ano bang oo talaga. Natutunan ko lahat ito na sa kakilala ko dito sa Bahrain na taga Isabela. Ang galing magluto. Sarap. Dagdagan ng asin. Kasi itong kamatis ang pampatamis. Dapat marami pang ano. Yan po. Hintayin natin mag-boil. Nakukulo siya. See? Ito ang sinanglaw ko na sinabi ko sa Ilocano. Sinanglaw. Ewan ko. Parang baga kung sa manok eh, tinola. <laughs> Ay, ay, ah. Wen. Ay, nang ko nakita eh, palang hanap pa lang naglukat ti comment. Nagmayat. Di ba nakita ang dakkel? Na limagto nga dagos iti kuan na. Views na. Wen nga rodo. Ay, si. Ah, so gayam ang naka-offline ni manang mo. Ito yung niluto kong sinanglaw na sabi ko na hindi ko alam kung ano yung Tagalog. Basta sinanglaw sa aming Ilocano. Yan, makikita po ninyo sa aking i-upload kung paano ko niluto ang aking sinanglaw. Ah, sarap. Sarap. <laughs> Sarap. Yan, pero bago ang lahat, pa-bless muna natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain nasa harapan ko po God. Hiniling ko po God na naway bendisyon mo pa para may dagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho, para sa aking pamilya at para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo the past at sa susunod pa. Salamat po God at pa-bless po ang aming mga among dahil mababait po sila sa amin. Amen. Kain po tayo, mga amigo, amigs. Ito yung linuto natin na sinanglaw.
Shout out po dyan sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Salamat po. Salamat sa mga sumisilip po. Hindi ko man kayo kilala, pero ang Diyos kilala kayo. Sarap. Kain po tayo mga ka-OFW dyan. Ang patatas. Ah, carrots.